Hello S S S members and Pag-ibig members! Sa video na ito, pag-uusapan po natin guys, bakit nga ba merong interest ang mga loans natin sa S S S at Pag-ibig? Ayay, ang dami kong mga nababasang comments guys na nagrereklamo pagdating sa interest loan natin sa S S S at Pag-ibig. Guys, sana sa video na ito ay magkaroon tayo ng malawak na understanding, no, kung bakit nga ba may interest loan ang ating S S S at Pag-ibig once na tayo ay nag-avail ng loan. Alam niyo ang sagot dyan sa mga katanungan nyo? It's because of business, negosyo. Dahil hindi naman pwedeng patutulugin lang ni S S S at ni Pag-ibig yung pera natin sa kanila. In-invest din nila yan para tumubo at matugunan ang mga benepisyong pinangangako nila sa kanilang mga members. Imagine sa S S S guys, ang dami nating benefits dyan. Si Pag-ibig naman, every year end, nakikita natin yung dividend. Yung dividendo natin kung magkano ang tinubo nating pera for that year. Di ba? Nag-a-announce niyan si Pag-ibig guys every year. So nakikita natin yung pera natin tumutubo. Yung paglagay ng interest rate sa mga loans natin sa S S S at Pag-ibig, isa yun sa mga source nila guys para yung pera natin doon lumaki naman. Kasi nga, kung patutulugin yung pera na yan guys, kayo lang din, tayo lang din ang magrereklamo at the end, bakit ito pa rin yung pera ko? Ang liit-liit naman. Hindi naman tumubo. Tanong ko sa inyo ngayon, may loan ba na walang interest rate? Si S S S guys, magkano lang ang interest rate dyan sa loan? eight percent yearly. Habang si Pag-ibig naman ay one point four five percent monthly. I-compare nyo naman ang interest rate loan sa ibang lending company. three percent or five percent monthly, ang taas niyan. Kaya marami po dito guys na nalulubog sa utang dahil doon sa mga interest rate sa pinag-uutangan nyo na ang lalaki ng interest rate monthly. Yung mga nakasanglang A T M nyo dyan ngayon, mga pensioners, magkano ang interest nyo monthly? Diba nahihirapan na kayong tubusin guys dahil ang taas ng binibigay ng mga lending company na interest rate sa loans. Ito pa guys, sino dito ang may co-op kasama sa cooperative? Oh, diba nagko-contribute kayo dyan monthly? Yung iba dito mga employees kung saan binabawasan sila sa salary deductions bilang contribution sa co-op nila. Okay, ngayon pag naglo-loan ba kayo sa co-op nyo, mga co-op members dyan, hindi ba binibigyan din ng interest rate ang inyong loans? Bakit binibigyan ng interest rate ang loans nyo? Eh, co-op members kayo at pera nyo yung kinocontribute nyo doon. It's because isa yan sa source nila guys para tumubo yung mga pera nyo, mga co-op members. Na kung saan malaking bagay yon na madagdag doon sa dividend. Sa dividendo na kung saan Paghahatian nyo, di ba, every year end, kung kailan man ang payout nyo mga co-op members. Kaya wala pong loans dito guys na walang interest rate. Di ba yung ibang members dito ni S S S at Pag-ibig, ang O A nyo mag-react guys sa interest rate, ang baba lang nun. Kailan lang yan lumalaki? Kapag hindi kayo nagbabayad dahil nagkaroon na ng penalty yan. At deserve nyo lang na magkaroon ng penalty kapag hindi kayo marunong magbayad. Kahit saan naman, di ba? Tandaan nyo lagi guys, ang S S S at Pag-ibig ay hindi yang pang short term. Pang long term investment yan. Preparation sa inyong retirement, sa pagiging future senior citizens nyo na magkakaroon kayo ng pensyon or meron kayong mawi-withdrawng retirement claim sa Pag-ibig. Ang hirap tumanda ng walang pera guys. Ang S S S at Pag-ibig, hindi yan katulad sa bank na anytime gusto nyong i-withdraw lahat, i-close lahat, i-zero balance yung laman ng A T M nyo, walang problema. Si S S S at Pag-ibig, hindi yan sila binuo para lang anytime na gusto nyo mag-withdraw, mag-withdraw kayo. No. Dahil kung yung mindset mo ngayon guys, ayaw mo nang nag-iipon ka ng pera doon, gusto mo yung pag mag-withdraw ka, withdrawin mo lang, ayaw mo may natabi kang pera, huwag ka mag-S S S at Pag-ibig. Okay, magnegosyo ka na lang. At but you have to make sure na kayang suportahan ng negosyo mo yung pagtanda mo. Kaya mabuti sana kung mayaman tayo guys. Pag mayaman tayo, huwag na tayong mag-S S S at Pag-ibig. Dahil mabubuhay tayo pagtanda natin, may pera tayo. Pero kapag simpleng mamamayan lang tayo guys, tsaka nyo na ma-realize kung gaano ka-importante ang S S S at Pag-ibig nyo para sa inyo bilang isang senior citizens. Itong mga nagrereklamo ng ganito, siguro ito yung mga taong loan and run, no? Mga naglo-loan tapos hindi nababayaran, no? Kakalimutan na lang yung loan nila. Kung akala nyo guys na isahan nyo si S S S at Pag-ibig na nag-loan kayo at hindi nyo babayaran yon, no, kayo ang talo dun. Tapos pagdating nyo ng retirement age, doon na kayo magsisi. Problema nyo na, paano yun? May loan akong hindi binayaran na napakatagal niya, ten years ago, twenty years ago. Sinong talo? Kayo. Hindi si S S S, hindi si Pag-ibig. Pag mayaman kayo, okay lang yon. Mag-loan and run kayo, huwag nyo nang bayaran yon. Di ba? Kung, kung alam nyo naman, pagtanda nyo, may pera kayo. Pero pag simpleng mamamayan lang kayo guys, nako. Pipili na lang kayo ngayon. Anong gusto mo? Monthly pension sa S S S at retirement claim sa Pag-ibig, or pipila ka sa social pension ng D S W D na walang kasiguraduhan na makasama ka sa one thousand pesos monthly. Saan mo gagamitin ang one thousand pesos? Guys, ilang araw lang yan na budget. Ipagpalit mo doon ang S S S at Pag-ibig sa D S W D Social Pension. Alright po, S S S members and Pag-ibig members, sana guys malinaw sa inyo, huwag kayong ma-stress at huwag kayong mainis doon sa interest rate na binibigay sa inyo sa loans. Okay? So that's all for my video for today. Thank you so much for watching, everyone. God bless you all.